Guys, good afternoon at mababa ang dagat, kami ay manglukan kung tawagin dito sa amin ay di ko alam eh. Anong tawag nun din? Anong tawag na si non? Yan oh, doon kami mag uh, ano eh hanap eh. Marami ng mga naunang bida doon. Ha? Kabibe? Lukan yun eh pag sa taban eh. Beach to guys. Kaso marami malakas kasi. Ayan, hanggang doon eh. Sarap kinilaw oh. Kinilaw niya ang kulo no. Yan, at may foreigner dito. Banata natin ng English ng palambang kaya to guys, you know. <laughs> Alam, palambang English. Praktisan kaya natin ng English to. Naglalaro na anyang aso. Yan, dalawa. Ito kasi yun sa mga malalambot na ano, putik nakatira yung mga ganong shells. Shells. Yan, beach din yan. Maganda to dati guys. Beach. Akong nakatulog na. Yan. Foreigner oh. May na dito. Hey. Oh, guys, hey lang ang mabanggit natin guys. Nabulol na to tayo. Nag-choke. <laughs> Hey lang ang naga. Hey Joe! Sana ganun na nakatugtong sana yun eh. Mga bida. Tingnan natin kung marami na agad silang huli guys. Ayan ulit. Yan guys. Ito, kung puswita na. Nami man ako kinilaw. Yan guys, oh. Banata na ni BARIKIS Reading. Yan. Puswitan tawag sa amin yan. Palambang ko, diba? <laughs> Sinira lang ang manarnay. Ito, puswit yon. Kaya yon ang tawag guys na sinasabing puswit yun. Dahil gapuswit siya guys. Kaya pakita ko sa inyo guys kung anong masarap to kinilaw guys eh. Pag ginaganon siya, pag may pumuswit, may sumirit, ibig sabihin nun, puswitan yun.
Iya, isang bilog lang. Tuh.
Yun, meron na naman yun. Sirit oh. Ito guys oh, ganyan siya.
Padawit ya.
<laughs>
<laughs> Oh ya.
Sarap to kilaw. Kilawin natin.
Oh.
Yun! Sus, hindi man nakikita.
Oh, oh.
No, no. Oh, yan.
Ta barikis.
Malaki. Dalawa.
Zero zero ya.
Dalawa. Nag dalawa na eh.
Yo yo yo, dalawa.
Yan, yan, yan. Sarap to guys.
Tatlo, oh. Ay ta.
Oh, tatlo galihay.
Iya, ay manam tanang.
Kabulag ng kinain.
Pwede man manahon niya.
Hindi, mapangit yan. Tuslok-tuslok na.
<laughs>
Guys, simple lang dito ang ulam guys. Masipag ka lang. Yun, yun, sumirit. Yun! Oh. Ewan ko kung anong tawag sa inyo yan guys. Yan. Yun guys, oh. Lambot, malaki. Yan guys.
So, mo nang puswit no, tamaan mo eh sanduko.
Dalam.
What buho na bidya.
Aro.
Wakot, ay mo ta.
Up. Lipat na ng ano guys, ng location. Ito lang na banata natin guys, oh.
Bu, bu, bu. Diba?
Wala. Yun. Yun guys, sumirit.
Oh, oh.
Ah, saan? Isot siguro.
So,
Kinita ko. Ayan oh, may butas oh.
to.
To, to kali wa pa na huslo mau.
Oh, terlalu slow.
Kali.
So, to. Bo.
Yun, oh, tatlo, apat. Yan guys, sirit. Wa pa kinalinisan ng todo, okay lang ran.
Hmm.
No?
Oh, kena. Hindi. Kurang kuat aja no.
Okay guys. Sarap to guys, sinilaw guys. Guys, yun.
Tuh.
Uh, sweet. Ulam na to guys. Kung ikaw ay ano, nasa na ulam na guys. Yun. Yan guys, yan ang naabot namin. Turo tayo sa mga master yun, oh. Yun ang master eh. Nakaupo na, ano, tingnan natin guys. Ganado yan guys. Guys, ay master guys.
Nga mo.
Oh, sa bato ba ya? Huh?
Uh, eh? Yan. Pwede, pwede ka ba ikilawran?
Oo, yaro nga ni. Mala ko na ya kaya may kahapon ba ako darang sinduko. Kumala ko na buyo to kapag ni sayang mga buhok man
Hmm.
Oh, magpaningo, magpaningo.
Wa pa gani igahubas.
Ay, tapoy dirto. Ito.
Abro mo. Ora no.
Dirto. Ta.
Ta, dir jolen, tara dir mo ta. Wala siya.
Doon daw maraming maraming sihi. Ang guys, so parang sa location ko lang sa Japan dati. Yun oh. Let's go, yan mga master.
Pero na, ang inapadukan do.
Ay, waron. Malakas kasi, di ba makalaot guys eh. Baka bukas tayo namin dyan sa mga ano. Kasi na ang bangka namin eh.
Kahapon, bago ako pulo, ilaw na mo kagabi eh.
Oh?
Ulo pa kanito ano po sa mga tukbol. Kami na puno pa eh.
Dapat pala nagdilim. Oh, kaya na ulit guys, delikado mag-video-video. Madulas. Yun, oh. Doon, sa kabila niyan guys, beach na rin. Mula doon, beach na yan hanggang yun oh. Ah. Ayun guys. Ah. Ah. Ano dyan? Sihe. Diyan, matunutan na yan. Okay lang. Sige guys, shiro. Bagay bungog. Master din tayo noon sa pang-shell guys. Ito. Oh, yan, ganyan. Ang tawag sa amin to ay liswi. Liswi ito guys ang tawag sa amin. Maliliit. Awat lang na ano. Hindi yan lumalaki guys eh. Iba yung lumalaki. Pasyak ang tawag naman sa amin noon. Sakit sa mata yung alon. Kasi malakas ang hangin. Yan guys, ayan. Yan guys oh. Tatlo pa gani oh. Yan oh.
Tatlo pa nga gali.
Oh, one, two, three. Abo guys. Pero tingnan nyo kasi guys, pag kayo nanguha nito, baka minsan na yung umang makuha nyo. Yung walang laman na, pinapasok nyo ng umang.
Viral mag-aayan dito. Huwag nang yung kalakaya.
Uh, guys, oh. Dapat malinaw din ang yung ano dito guys, kasi parang ano siya din, lumot. Padamo, ayan oh. Oh, oh, oh. Ah, kailangan ay master ka rin dito. Sakit din sa ulo at sa baywang.
Oh. Ang ka karasaan.
Then,
Ay, mare. Nanay pag gabli mo ra.
so yun guys, tingnan mo guys. Oh, ayan oh, nakikita natin oh, ang dami oh. Oh, ito pa oh, dalawa oh, nagkastaan oh. Okay lang to guys na kunin guys dahil ito ay hindi na lumalaki to, ganito na lang talaga kalaki yan. Hindi yan lumalaki. Ah, oh, saglit lang, dami na agad. Oh, dito pa guys, oh, dito lang sila yan sa mga lumot-lumot lang guys, oh. Ayan ah, oh. Hmm? Ano lang siya? Maano lang sa sibit-sibit, ang tawag namin, yung sungkit-sungkitin mo ng ano, tulis or predibly or ano, tawag yan, yan oh. Oh, abo, nagagalaw lang. Nice. Guys.
Kailangan eh, masipag ka lang. Marami kang ulam dito, sari-sari. Oh. Abo! Ay wag guys, bungo guys. Bungo tawag sa amin. Ito balat, dugo-dugo. Ito kaya dugo-dugo yan nasabi guys. Nadugo yan eh oh. Pag inapakan mo. Mm. Ba? Pag inapakan. Hmm. Dugo-dugo ang tawag sa amin. Ewan ko lang sa ibang lugar. Pero pagkakalam ko, kinakain dito ng iba eh. Di na, di na? Itong dugo-dugo no? Nakaon man tiba no?
Kaya ng mga katubo.
Ayun, mga katutubo, mga minorities, kinakain nila. Tawag sa amin, mga mangyan. Mga kakay- kaibigan nating mangyan. Oh guys, ah, yan pa ho. Dikit-dikit lang. Abo, abo. Saan pa? Oh, dami agad sa kanya guys. Oh, yan oh. Oh, yung baka-baka dito, na wala na no? Yung masarap, mala yun guys, ang sa Japan, dili, baka yon.
Ganda,
Pero dito sa amin baka-baka.
babo.
Doon, tikman na to kaya. No, kahit dito sa ano siya guys, sa wala na tubig yun oh. No. Simple lang guys. Ulam na. Oh guys, oh yun oh. Yan. Alam na. Eh, hindi pala. Ito. Yan. Oh, yan oh. Oh, oh, ukayan mo lang ang damo. Meron yan. Oh. Nice move. Ukayin. Ng ano, ganyan ano. Eh, wala na. Kala mo ba to? Oh. So, lang. Oh, hindi man nakabili ng ano. Ng, oh, ito guys, dami guys. Iwan ko lang kung ano ba. Oh, sihi siya, sihi tawag sa amin. Ito pa. Ang dami guys. Oh, abo. Di nang alisan, no? Walang alisan na. Diyan na. Kailan yan? Lima agad. Sarap niya. Halo kahit haluan mo lang ng malunggay. Minsan hindi na inaluan. Sabawan na lang agad yan guys. Uh, dami na agad. Simple lang. Minsan, hindi mo rin makita. Nalalampasan mo na.
Mga nakikita natin yun. Laki-laki to ah. Gumalaw siya eh. Kala ko ba to? Oy, ilan sila? Dalawa nagkastahan. Eh. Ang laki. Linisan lang yan. Sarap yan. Tinglinis lang. Oh, oh, yan guys oh. Oh. Sipag ka lang guys. Oh, di ba umalis pa sana tayo. Gumalaw siya eh. Oh, ito pa. Anong ba ito? Ay, balat. Minsan kasi dikit-dikit rin yan sila eh. Parang ano rin, parang tao. Nagchichismisan. Chis. Yan o. Guys, meron na yun. Isa lang. Isa lang siya guys. Isa lang. Isa lang guys. Ayun, meron tayo nakita. Kailangan upuan natin. Yan. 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 Parang namumulot lang. Yan guys. Eh, bungog. Yan ang bungog tawag sa amin. Umang guys. Ito. Kaya tingnan mo rin ang basta medyo malinis-linis din. Delikado. Malinis-linis, delikado, bungog. <laughs> Yan, sobrang liit. Ah, buhay naman na. Mamuhay ka muna dyan guys. Guys. Sunod-sunod guys. Oh. Oh. One, two, three, four. Ay, station masyado ya. Huwag naman masyado yan. Bibi pa lang siya, sabi ni Mark Reben BARIKIS. Bibi man, T Bibi man. Dito na kami sa duluhan. Parang sa Japan lang din na location namin. Ayan. Yan.
Uy, guys, may nakita kong sinasabi kong pasyak. Yan, ito malaki. Ito masarap guys. Yan, pasyak ang tawag sa amin ito. Ewan ko lang kung anong tawag sa inyo. Ito masarap, mananam talaga dahil malaki. Ito yung pasyak ang tinatawag sa amin. Malaki. Kaysa dito, ito, liswi lang tawag sa amin yun. Ito pala. Ito, pasyak. Ito masarap guys. Dumadami, marami rin makukuha dito pag ano, pagkatag ano. Ayan o, ganda pasyak. Yan guys, ang masarap dito. Okay, may bitaw na ulit dito. Bato pala. <laughs> It's a prank. Uh, hawig din kasi. Yan o. Yan na sumunod iba, lumakas. Wala, parang lumakas lalo sa hapon na. Nandito na yung huli namin. Oh. Ang dami na agad oh. Tsaka ito yun. Tawag sa amin katulay. Laki din yan. Ito pa siya katulay. Sarap din yun guys. Oh, meron to. Ito sure na to. Hindi na prank to. Oo. Diba? Dito ba? Ay, ito prank. Ano kasi yung mata natin guys dahil sa so yun guys, pauwi na kami. Lakas na hangin eh. Mandilim padilim na rin pati. Ayan o. Solve ng ulam. Eh, saglit lang. Masipag ka lang guys. Uh, nature ng Cabalwa. Nature. Communication. Ano tawag dyan? Ah, ganda. Hanggang dito na lang guys, dahil madilim na rin, baka mamaya hindi na And again, always.